Alanganin na ngayon ang pagkapanalo ni Joey Uy bilang congressman dahil sa kanyang citizenship. Pinawalang bisa na ng COMELEC ang kanyang COC pero ito'y iaapila ni Uy. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
Posibleng muling umupo bilang kongresista ang isa sa mga pinakamaingay na pangalan ng 19th Congress na si outgoing Manila Representative Benny Abante. Ito'y matapos lumabas ang desisyon ng COMELEC Second Division na dinedeklarang void ang Certificate of Candidacy ni Congressman-elect Joey Uy. Matatandaang naghain si Abante ng petisyon laban kay Uy sa poll body mahigit 10 araw matapos ang May 12 midterm elections. Ayon sa COMELEC, nagsinungaling si Uy sa kanyang COC kung saan sinabi niyang isa siyang natural-born Filipino kahit na dumaan siya sa proseso ng naturalization mula sa pagiging isang Chinese citizen. Under Philippine laws, bawal tumakbo sa pagkakongresista ang hindi natural-born Filipino.
Dahil ang citizenship ay ang tawag natin dyan continuing qualification. At yun ang naging dahilan ng Second Division kung bakit inalam nila kung talaga bang Filipino citizen o hindi yung naturang respondent. At sabi nila, base sa kanilang determination, hindi siya Filipino citizen and therefore dapat i-cancel ang kanyang Certificate of Candidacy.
Magkakampi si Abante at Uy noong 2022 elections sa ilalim ng partidong Asenso Manileño ni outgoing Manila City Mayor Honey Lacuna. Pero ngayong 2025, kumampi si Uy sa nagbabalik na Mayor-elect Isko Moreno at kinalaban si Abante sa pagkakongresista. Tinanong ng Bilyonaryo News Channel si Chairman Garcia kung bakit ngayon lang napansin ng poll body ang citizenship issues ni Uy.
Yung pag-question kung bakit ngayon lang, mas maganda pong masagot yan mismo ng petitioner kung bakit ngayon lang sila nag-file ng ganyang klaseng petisyon. Kung ano man yung nangyari sa kanila, it's more of a political decision rather than legal. Sa part po ng COMELEC o sa part po ng kahit na anong ahensya ng pamahalaan nahaharap sa ganitong klaseng mga kaso, tatandaan po ng lahat na ang citizenship can be raised anytime.
Paglilinaw din ni Garcia, hindi pa final and executory ang desisyon at maaari pang umapila ang kampo ni Uy. Ibig sabihin, siya pa rin ang uupo bilang kongresista hanggang wala pang pinal na desisyon sa kaso.
The fact that na-establish naman na talagang he is naturalized. So when it comes to disqualification, eh, talagang He is disqualified. Now, of course, hindi ko alam ang maaaring mangyari. Hopefully that the en banc would be supporting the second division.
Nasa higit 1,000 ang lamang ni Uy kay Abante sa nakaraang halalan. Isa si Abante sa co-chairman ng House Quadcom na siyang nanguna sa ilang high-profile investigation tulad ng sa drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa rin siya sa mga kongresistang nanguna sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte at ama ng kasalukuyang spokesperson ng Kamara na si Princess Abante.
Cong Benny, ano po yung reaction ninyo when you learned about the news this morning that Joey Uy has been disqualified by the Second Division of COMELEC?
Of course, I was very, very happy about that. Para bang nabunutan ako ng tinik at pangalawa, that I was actually vindicated.
Vindicated. Kayo po ba ang nag-file ng disqualification case against Joey Uy?
Yes, I did. Upon learning that he is actually a naturalized citizen.
Paano niyo po na-discover yun that back then si Joey Uy, according to at least the decision of this division, was only a naturalized citizen, and at the time that he was born, his parents were Chinese nationals?
Well, someone called me up that I have not talked for a long time and told me about it. So I begin to really study it and investigate, actually.
And how were you able to gather the documents or proof about Joey Uy's citizenship?
Well, I got a lawyer, and they were the ones that actually looked for the evidence. And lo and behold, talaga namang nakita na he is a naturalized citizen.
Ano po yung message ninyo sa mga supporters mo? We understand that you won in the 6th District. Malapit na malapit po yung votes between you and Joey Uy.
Yeah, ako'y nagpapasalamat sa aking constituency na naniniwala pa rin sa akin, no? Of course, in that fight in the election, eh, lumamang siya sa akin ng more than 1,000, more than 1,000 lang. So, hindi naman ako yung bang nagkulang dyan, and I still believe that the 6th District of Manila still want me to be their congressman. So I'm very thankful to my constituency, especially those that actually supported me. We will continue on the fight now that perhaps I am given my third term. No, hopefully we will continue the fight, and the Quadcom will still be there.